So, hi mga KaLongHair! Isang mapagpalang araw sa ating lahat. So, nandito po ako ngayon sa Guyabanuhan. Guyabanuhan, dami. So, may hinog na naman mga KaLongHair na guyabano ni Mama. So, pitasin na natin mga KaLongHair. So, ito. Ito mga KaLongHair, oh. Ayan. Ayan, ang laki mga KaLongHair. So, another mukbang na naman natin to. Ayan. Diba? Sobrang laki. Ganda. Ang bango. So, mga KaLongHair, ito ay hindi juicy. So, pero napakatamis po niya mga KaLongHair. So, ito ata yung isa. Saan yung isa? Yun ata yung isa, yung juicy. Ito. Itong ano na yan. Yan. Diyan mga KaLongHair. Yan ata yung juicy. So, ito ay hindi juicy. So, thank you Lord! At sobrang napakalaki na guyabano na binigay mo sa amin. Thank you sa blessings. So, mga KaLongHair, bye-bye. God bless po sa ating lahat. Enjoy your day. Bye.